Pag-aaralan pa umano ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda ang resignation ng hepe ng QCPD na si Police Brigadier General Nicolas Torre III. Una nang sinabi ni Torre na handa siyang bumaba sa pwesto para hindi mabahira ng pagdududa ang investigasyon sa nag-viral na road rage kamakailan. Ang sentro ng balita mula kay Patrick De Jesus live.
Yes, sa Angelique, naghain nga ng courtesy resignation si Police Brigadier General Nicolas Torre III bilang direktor ng Quezon City Police District. Kasunod ng naging puna sa kanya ng publiko patungkol sa press conference na nag-viral na motoristang si Wilfredo Gonzales na nanakit at nagkasapa ng baril sa nakaalitang siklista. Sabi ni Torre, ito ay para bigyang daan ang gagawing investigasyon at matiyak na wala siyang magiging impluwensya rito. Inaako rin niya ang responsibilidad sa nangyaring press con. Gayunman, iginiit ni Torre na hindi niya pinoprotektahan si Gonzales na isa ring dating pulis.
I am sensitive to the sentiments of the people. I think it is the best action right now to preclude any continuing insinuations that I am influencing the investigation of this case. I would like to say that I have never cuddled and will never cuddle any criminal or wrongdoer in our midst. As a police officer, I have sworn to protect and uphold the rule of law.
Sabi naman ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr., pag-aaralan muna niya ang pagbibitiw ni Torre bilang QCPD Director dahil hindi rin naman anya naging biro ang mga accomplishment nito bilang QCPD Chief. Kakausapin ni Acorda si DILG Secretary Benhur Abalos at Quezon City Mayor Joy Belmonte patungkol dito.
I have to talk with him muna. Although I salute his gesture of yung parang some sort of delicadeza and nakita naman natin marami siyang nagawang maganda sa Quezon City and for that yung press con na naganap, if it's under investigation actually. Tingnan natin kung kasi there are claymore na parang we are protecting pa, we are lawyering for the yung nanuntok. So, yan ang mga tinitingnan natin kung meron nga talagang ganun na intention or wala.
Una nang sinampahan, Angelique, ng reklamong alarm and scandal si Gonzales dahil sa ginawa nito na nakuwanan nga sa viral video. May isa pang viral video na nakuwanan sa Makati City noong August 25. Makikita ang isang lalaki nga nakaputing t-shirt na napag-alamang pulis at nakatalaga sa Pasay City Police na tinutuhuran ang isang motorcycle rider na nagpakilala umanong sundalo.
Nagsimula umano ang alitan ng dalawa sa away trapiko. Nakita pa ng pulis na tila bubunot ng baril ang rider. Nang makarating sila sa police station ay humiling ang rider na umuwi muna para kunin ang dokumento ng kanyang baril pero hindi na ito bumalik. Isa ito sa nais paimbestigahan ni PNP Chief General Acorda.
Kailangan natin malaman yon. Ano talaga yung pagkatao na yon. Kasi mere ID ang pinakita sa atin kung anong klaseng ID yon. And for a police officer na para i-release yun for just presenting a mere ID, I think medyo further queries should be or more questions should be answered. Bakit ganun lang kadali? Eh parang hindi naman official ID yung pinapakita or hindi naman ID ng AFP. So marami pang katanungan.
Dagdag nga ni Acorda, Angelique, ay patuloy yung investigasyon sa insidente para malaman yung totoong nangyari doon sa alitan ng dalawa na nakuhanan sa viral video sa Makati City. Angelique.
Okay, so Patrick, parang tatlo, no, three in a row, recent events, ano? Yung una nga, yung pagkakapaslang kay Jemboy Baltazar, yung 17-year-old na pinagkamalang suspect. Pangalawa, yung panunutok, pagkasa ng baril. Although hindi daw niya tinutok, pero kinasa naman niya at binatukan pa niya. At itong pangatlong insidente na ito. Sa nakikita ng hepe ng pulis, ano bang dapat gawin para medyo mabawasan naman yung mga ganitong insidente na laging nalalagay sa pangit at alanganin ang imahen ng mga pulis?
Yes, Angelique, patuloy naman yung sinasagawang retraining sa mga miyembro ng PNP. Kasunod na nga rin yan ng iba't ibang insidente sangkot ang mga pulis. Pero yung mga ganitong insidente ay una nang sinabi ng PNP na isolated cases lamang. Pero ito nga ay kanila rin pinagtutuunan ng pansin dahil nga para naman hindi malagay sa alanganin ang buong imahe ng PNP na naapektuhan lamang ng iilan ano, na hindi matinong pulis. Angelique.
Okay, maraming salamat, Patrick De Jesus.